Ay, lang nga ba? Siguro nga ganun talaga ang pag-uusapan ngayon eh. Hindi natin malala. Ah, naka-on na ba tayo? Naka-on na eh. Magandang gabi sa lahat ng nanonood. Kayo po ay nanonood sa isang special na edisyon ng Pressing Tissue. Ako po si Umberto Garcia at ngayon po ay aming hinahandugan ng isang munting palabas. Ngayon pong gabi atin pong kasama at i-interviewin at atin pong i-review ang kanyang librong ginawa. Ang kanya pong libro ay pinamagatang The Gay and Me. Pinakikilala ko po sa inyo ang ating panauhin, si Melencio Natividad Gahey. In short, ang pangalan niya daw, sabi niya, Mel N. Gay. Mel, magandang umaga sa'yo. Gabi na pala.
Oo nga po, Sir Umberto. Salamat po sa pag-iimbita sa akin sa pag-usapan niyo po at sa inyong palabas po. Maraming salamat po sa pag-iimbita po sa akin. At salamat din po sa oras na inyong ibinigay upang i-review po. I-review po ang aking libro, pinamagatang The Gay and Me. Salamat po ng marami at sa lahat. Salamat.
Walang anuman, Mr. Gay. Sana lang sa pagkakataong ito, hindi mo na ako sungkaban at baka masira na naman ang ating palabas. Alright? Good. Okay, para sa ating unang katanungan, para sa topic, ano mang nilalaman ng iyong libro? Pwede mo bang i-share sa lahat ng nanonood? Pwede mo bang sabihin sa akin at sa lahat ng tao narito?
Ay naku, Sir Umberto ha, feeling ko ang sama ng tingin niyo sa akin. Well, ang masasabi ko lang po, yung po naman po ng libro ko po, special po talaga yan eh. Kasi po, yung libro ko po actually po tungkol po yan sa aking pambuhay. Tumutukoy po ito sa mga bagay-bagay tulad ng araw pong natuklasan ng aking ama na ako po ay gay. Ay naku, isa po sa isang hindi magandang karanasan na aking naranasan. Alam niyo po ba, yung lahat po ng panggugulpi po inabot ko. Pero alam niyo po, pagkatapos po nun, pakiramdam ko po, I'm free! I'm a free bird! Siyempre po, ang masasabi ko lang, isa sa mga pinakamagandang laman ng aking libro, The Gay and Me ay ang paniniwala ko po tungkol po sa paghuhubad. Ay!
Mel, ano yan? Huwag mong ituloy! Huh?
Ay!
God!